Oh, huwag kayong gumalaw!
Eh.
Dara, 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 dara.
Dara, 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 dara.
Dara, dara.
Dara, dara.
Andito lang pala kayo, ha?
Sige, sige. Eh. Sige. Lord, Lord. Oh. Dito, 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 pa, pa, dito, dito. Dito, dito. Dito, dito.
Dara, dara, dara.
Hmm, da.
Dara, dara, dara.
Hmm.
Dito, dito.
Hmm. Hmm, da.
Hop! Lord, Lord! Lord!
Dito, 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 dito.
Dito, dala niyo dito.
Di, huwag na saktan yan.
Dito.
Lakad!
Huwag na, huwag na saktan.
Dito.
Kunting galaw mo lang.
Di, dara, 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 dara.
Dito, dito, dito.
Di, huwag, huwag na saktan yan.
Commander.
Kausapin natin.
Tayo sa kanila.
Di kayo dito. Na, tayo.
Sige, sige.
Dito, dito, dito. Di nakalihok, wala wala na tingating yan.
Sige, sige.
Sige.
Ano to?
Huwag kayong ano.
Anong kalokohan Ha?
Ano, Commander Los?
Dos.
Hindi ka talaga namin tatantanan.
Lumuhod kayo, lumuhod. Lumuhod.
Dito, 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 dito.
Do, do, pasok. Sandi ka na, sandi ka na. Sandi ka sa pinto. Do.
Atras. Atras, atras.
Dali, dali, dali.
Yan, yan, yan. Sandal!
Da, hmm.
Sandal, sandal, sandal!
Atras. Hindi lumaban ha.
Kala nyo, ha? Ngayon, magbabayad kayo.
Wala na.
Go!
Wala na, wala na sila yung tingating.
Lord, Commander Los.
Ano ang plano nyo? Ha?
Patay sa'yo.
Nandito lang kami para patayin ka, Commander Los.
Sige. Huwag kayo magbalak na ano.
Patayin nyo. Ang tagal.
Brad, kausapin mo, Brad. Di na ka... Tan, kausapin mo, Brad. Asa ang anting-anting? Saan ang anting-anting?
Commander Los. Ito ang ano namin. Dalawa ng ano ibibigay na sa sa'yo. Papatayin kayo, kundi ikaw magbagong buhay.
Oh.
Commander, magbago na ka, magbago ka na.
Last na lang, last na lang. Pag ano to.
Last na ito pagkakataon mo.
Magbago ka na, nana.
Huwag yun na bigyan ng pagkakataon magbago yan. Kasi baka ganun pa rin ang gagawin, idol.
Eh, wala na anting yan.
Bibigay ko sa'yo.
Wala na lakas yan.
Oh, sabihin na naman na magbago siya pero hindi pala.
Eh, tayo na to.
Oh, patay na lang yan.
Kung...
Wag.
Bibigay ko nga yung anting-anting.
Eh, ato siya, i-close deal na to siya ba?
Oh.
Sige.
Huwag niyong patayin.
Kunin muna natin yung anting-anting niya.
Close deal na to siya.
Saan yung anting-anting mo?
Binaon ko. Malayo.
Ano, Commander, magsalita ka na.
Umayos ka.
Binaon ko nga eh.
Parang hindi ka masaktan.
Umayos ka.
Binaon ko nga eh.
Wag!
Binaon ko.
Oh, huwag mo hawakan baril ko. Baka ikaw ma...
Binaon ko. Binaon ko.
Tamaan ka.
Sabihin mo na sa kanila, Commander.
Saan mo binaon? Binaon mo, tinago mo.
Pumunta kayo. Dalawang bundok pa ang tatawirin nyo bago nyo makuha, makuha yung anting-anting.
Huwag tayong maglulukuhan.
Perting layo, idol.
Hindi, huwag kang maniwala.
Isabi mo totoo.
Hmm?
Perting layo.
Sinabi ko naman ang totoo, ayaw mo maniwala.
Isabi mo totoo.
Oo, nagsasabi nga ako ng totoo.
Commander, magsalita ka na, Commander, para hindi ka
Nagsasabi ako ng totoo.
Basta.
masaktan.
Nagsasabi nga ako ng totoo eh. Ayaw mo maniwala. Tarantado ka. Ano? <laughs> Akala mo talagang natatakot ako sa inyo? Ha? Akala niyo talaga? Ang dami niyo, oh.
Oops!
Ha?
Sige! Sige!
Oh.
Lax na lang, Dax.
Sige, sige! Sige!
Talagang, ah, talagang, salamat kayo.
Ikaw, Dax. Parang may plano ka magbago.
Talagang walang-wala kami ngayon.
Commander Dax.
Kung gusto ka magbago, Dax, tulungan kita.
Ha? Pinatay niyo naman siguro yung isang kasama ko, no?
Wala naman rin kayo magagawa eh.
Magbago lang ako kapag sabihin nyo na tulungan nyo ako mahanap ng pamilya ko.
Baba ko na itong baril ko.
O sige, yan lang pala. Sige.
Commander Los.
Kung totoo talaga na magbago ka, eh, ipakita mo din sa amin na magbago ka na talaga. Ubarin yung uniforme mo.
Ikaw rin, Commander Los, magbago ka na.
Commander Los.
Magbago ka, Dax. Ubarin mo yan.
Ito.
Yung tingnan mo, Commander Los. Wala ka nang kasama.
Ikaw, tama ka ba, Commander Los?
Wala ka nang kasama.
Tingnan mo to, Commander Los. Bago ka na, Nana.
Hmm, ha?
Hmm.
Yan.
Bago ka na, Nana.
Dapat sinampal mo sa ano eh, mukha niya eh.
May magagawa pa ba ako kung ako na lang mag-isa?
Kaya nga, sabi ko sa'yo, eh, magbagong buhay na tayo.
Buisit kayo.
Wala na tayo.
Nagmamatapang ko, Brad.
Ito nga, laking bola si Anduwag noon.
Wala na tayong kakampi. Wala na tayong mga tauhan.
Magbabago agad. Ako na lang talaga. As in.
Oh, ngayon, magdesisyon ka na. Bigyan ka namin ng pagkakataon na magbago.
Sige, Los. Bago ka nga, Los.
Sige, magbabago na ako.
Ibigay mo lang sa amin yung anting-anting mo.
Ibibigay ko sa inyo yung anting-anting.
Pati yung gabay mo.
O, sige.
Isusurrender ko na lang sa, sa inyo lahat. Sa inyo na.
Totoo na ba yan, Nana?
Panalo na kayo. Wala na, oh.
Totoo ba yan?
Wala na.
Totoo ba yan?
Totoo na to.
Paano kami nakasigurado?
Ako na lang mag-isa eh. May magagawa pa ba ako? Makakabuo ba ako ng sarili kong pangkat? Wala na nga eh. Yung anting-anting ko, wala na eh. Bibigay ko na sa inyo. Yung abay ko, wala na rin.
Wala ka nang mga ano, wala ka nang mga kasama.
Baril ko nga eh. Wala na eh.
Wala ka nang mga kasama, Los.
Ito, ngayon, Brad. Ngayon, Brad.
Ha?
Ngayon.
Wala na. Hindi ba ta?
Oo.
Ano?
Patayin nyo na, idol.
Hindi, wag. Tao rin yan.
Di, patayin nyo na. Ay, sabi ko sa inyo, idol, mag...
Ano, tutulungan natin yung ano?
maawa naman tayo ngayon sa kanya, pero ang ending,
Yung anting?
Yan na, tulungan mo kami. Para nanigurado kami na ano,
Hmm?
Oo.
o nakakasigurado kami na ikaw nagbabagong buhay.
Tawirin natin yung dalawang bundok. Para maibigay ko sa inyo. Tawirin natin.
Huwag mo kami lukuhin. Kaya tutuluyan ka namin.
Oo.
Huling pagkakataon na ito.
Nagsasabi nga ako ng totoo, di ba?
Oo. Malay ba namin?
Paulit-ulit tayo eh.
Baka ihulog, i, i ano naman kami sa ano mo.
Wala na akong lakas ngayon. Wala na nga. Wala na akong anting-anting.
patayin mo na.
Wala na akong lahat.
Huwag nyo nang kausapin yan.
Ikaw kahit na ano ka na, Commander, taas pa rin ang pride mo ba?
Ang dami nyo eh. May laban ba ako sa inyo?
Ligaya, ikaw na rin nagsasabi.
Ano sabi mo?
Wala na akong tiwala dyan, Dante. Wala na akong tiwala dyan.
Anong pride pride? Ano sabi mo dyan?
May pride
Handa kami
Pride ba?
pa ba ako?
magbuhay, basta tulungan niyo lang kami.
Wala na. Kaya nga, surrender. Susurrender na nga, di ba? Ibibigay ko na nga sa inyo yung anting-anting ko eh.
Ang angas mo pa rin ba kahit alam ka na?
Oh.
Oo.
Sige na, sige na.
Oh.
Sige na. Sige na.
Kaya nga, idol, patayin nyo na, idol. Patay mo na, Dante.
Sige na. Hindi na ako magmatapang.
Ito lang pala natulog ka.
Hindi na ako mag... Magpa-pride.
Dito ka lang pala matatagpuan, ha?
Huwag na.
Sige na.
Ilang araw ka rin namin sinaman mo ng Los ba? Los.
Kaya nga eh.
O, Brad, oh. Ikaw na, Brad. Tirahin mo na na, Brad.
Kung pwede lang, pagbigyan mo na sila mag, magbagong buhay.
Mga Dax, okay ka Dax? Magbago ka? Ha? one hundred percent?
Magbabago na nga kami. Nagdidesisyon na nga eh.
Ha?
Gusto ko na mabago.
Ilagay sa ulo yung kamay, tol.
Tulungan ka namin.
Yan nga.
Hmm?
Tulungan ka namin, Brad.
Pero pag...
Magbagong buhay na ako.
Ha? Pag, kung, pag, ano?
Huwag na, huwag na, huwag na. Magbago buhay na kayo.
Hindi na. Magbabago naman si Kuya Dax.
Totoo yan?
Sigurado ka ba?
Totoo? Ano pa kapatid? Magbuwak mo yung ulo. Naman.
Yan, Brad.
Magbagong buhay na talaga ako.
Sige, sabihin mo yung mga kasamahan ko.
Yung anting-anting nito, Brad, baka.
Magbago na.
Bagong buhay na ako mga...
Di, ano mo?
Sige, sige. Yun, ay, Commander Los.
Sige, magbago na talaga.
Di, di, muna kayo.
Basta ha, Brad. Magbagong buhay ka.
Nana!
Matibay yung ano.
Oo na, wala na akong magagawa eh.
Di, ako, di ko, di ako kakamay dyan.
Bibigay ko na lang sa inyo yung anting-anting.
Ano, Los?
Ikaw, Los.
No.
Totoo na to.
Basta, Los, ha?
Ha?
Totoo na to.
Totoo na, boss. Los.
Sige.
Pasensya na kanina.
Para.
Sigurado ka ba talaga? Sigurado ba talaga kayo, Kuya Idol?
Oo. Totoo na to. Totoo na to.
Sigurado na yan.
Mga idol.
Ako, ayaw ko magkikamay dyan.
Totoo na talaga to.
Ayaw nga.
Ah, wala akong tiwala dyan, Idol. Ayoko
Sige na.
Tao din, tao din yan sila.
makikamay. Hindi na.
Totoo na talaga to. Sige na.
Ligaya.
Sige na.
Totoo na to.
Yan, ligaya, tao yan.
O, magyakap kayo. Sige na.
Magiging isang
Sige na. Mag-ano kayo, mag...
Kamay dyan.
Hindi na.
ano na tayo. Magiging isang pangkat na tayo.
Hindi na.
Para wala tayong nakalaban.
Plastic to eh.
Wala akong tiwala sa'yo.
Oh. Tayo na, tayo na yung may, may magkakasama.
Huwag na mag-ano.
Totoo na to.
Oo.
Huwag na, Idol.
Hindi kamay.
Ha?
Ako parang hindi ako kumbinsido.
Parang may doubt yung kasama nyo eh. Ayoko naman na magiging bilong ako sa
Wala akong kumbinsido.
Sige na, ligaya.
inyo tapos parang plastic naman yung
Ano na.
Sige na, Ligaya.
kasama ko. Diba?
Sige na, Ligaya. Ano?
Di, di tayo pwede
Parang may galit eh.
Ah,
Hindi, baka may gagawa
magplastikan
pasensya na.
din siya hakbang na mali.
dito.
Oo.
Hindi, hindi, hindi mo bibigyan.
Magkakasama na tayo. So, ako, ako, ayaw ko.
Kaya nga.
Oo, kamay dyan.
Hindi, ayoko, Kuya Idol.
Gusto magkasama tayo, walang samaan panloob. Sige, Ligaya.
Tawarin mo na yan, Ligaya.
Ayoko.
Kami na nag-uusap sa'yo. Hindi naman madali ba? Hindi natin masisi, hindi naman madali. Commander Los, na yung nakaraan
Handa kami tumulong sa inyo.
Alam ko naman, naiintindihan ko naman.
ginawa mo. Pero bigyan mo na po rin yung pagkakataon gaya ng pagbibigay namin sa'yo na pagkakataon na ano rin niya. Siguro hindi pa siya nakapag ano ba?
Hindi na ng pagkakataon si Commander.
Dahil kita mo naman ang nangyari yung nabihag siya. Kung anong natamo niya.
Kaya nga. Kaya nga, hihingi din ako ng pasensya sa'yo kung may nagawa ako sa'yo nung nabihag ka.
Wala, Idol.
Okay.
Normal lang naman yun.
Bilang isang commander, normal lang yun.
Ano, Commander, handa ka bang
Ligaya. May kasabay liga, Ligaya na mahalin natin ang kaaway natin.
Makipagtulungan tayo sa kanila, wala na tayong magagawa.
Tulungan na lang tayo.
Dadalawa na lang tayo. Susurrender ka. Sumurrender ka na nga. Ano ba magagawa ko? Di, suko ko na rin yung sarili ko sa kanila.
Kaya nga sabi ko sa'yo, surrender na tayo kasi wala na tayong mga tao.
Ito yan.
Oh, wala na din magagawa. Kung vision ko na patay na ngayon kayo ngayon. Oh.
Wala naman din, wala kaming laban, wala kaming baril eh. Wala kaming tauhan, wala akong baril.
Kaya nga sabi ko sa'yo, hindi natin kaya ang Team forty-four. Hindi natin kaya silang lahat.
Sa dami ba naman nila? Wala na, inubos na nila yung mga tao natin eh.
Ikaw, Mister Ikaw, Mister Swab. Tiwala ka ba dyan?
Yan.
Ano, Ligaya?
Bahala kayo. Bahala kaya.
Wala, Kuya Idol.
Kaya Ligaya, patawarin mo na si Commander Los.
Bakit ayaw mo?
Commander Dax, pagbibigyan ko pero wala akong tiwala. Commander Los. Magalit na kayo sa akin, magalit kayo pero
Magtiwala ka lang. Totoo naman yung sinasabi ko eh.
Hmm?
Tiwala ka lang sa akin, Ligaya.
mahirap. Pwede bang ibigay ng tiwala? Sa binibigay yan. Hindi yan binibigay kusa. Sa taong walang kwenta.
Kung may makasama naman kayong ayaw sa akin.
Intindihin nyo lang ano, Commander Los. Kung gusto mong
Patuloy mo na
Binigay ko
magpakumbaba, Commander Los.
sana.
sa inyo yung dalawang kamay ko.
Oh.
Hmm?
Magbago ka na sana.
Surrender na ako.
Ah, sige.
Kung ayaw niya sa akin, wala akong magagawa. Hindi naman ako magpapakamatay sa isang tao lang kung ayaw sa akin, di ba?
Sige, matatanggap, matatanggap mo rin yan, Ligaya.
Hindi ko rin pipilitin ang taong ayaw sa akin. Hindi rin ako magmamakaawa.
Matatanggap mo rin yan, Ligaya.
Basta ako, sumurrender na ako, may tiwala siya sa akin kung o hindi, wala akong pakialam.
Wala na rin siya magagawa, Ligaya.
Hindi ko siya kailangan pagmamakaawaan.
Commander Los.
O kailangan ko pang lumuhod sa kanya?
Kita nyo?
Sa, sa tono ng pananalita mo, Commander Los,
Isa lang kayo?
Kita nyo naman.
nagmamataas ka pa rin.
O kaya nga eh. Ang ibig ko lang naman
Magpakumbaba ka na,
Nagbabago ah.
sabihin, ang dami nyo naman, di ba?
magpakumbaba ka na, Los.
Sumurrender na nga ako.
Oh.
Ipakita mo sa akin, hindi lang sa salita.
Oh, kita nyo naman. Oh.
Kaya nga, totoo na nga to.
Oo.
Totoo na nga.
Kailangan sa tono ng pananalita mo,
Sa tono niya
Kaya nga.
magpakumbaba ka.
parang siya pa ang nagmamatapang dito.
O kaya nga.
Kung pwede na nga natin siya patayin ngayon.
Kaya nga humihingi ako ng dispensa, di ba? O. O ayaw mo pa ba? Niyan, ha? Gusto mo ba? Hug? Gusto mo ba may kiss pa?
Okay na yan, okay na yan.
Sige, okay na yan.
Ha, ganun ba?
Alam mo, hindi importante sa team kung papayag ako o hindi.
O yun na nga. Yun naman pala eh.
Marami sa team ang pumapayag na pagbigyan ka. So hindi mo pwede ipilit sa akin na pagkatiwalaan ka dahil wala na talaga akong tiwala sa'yo.
Wala namang problema yun, di ba?
Mm, intindihin mo rin, Commander Los.
Ang importante, patunayan ko na lang.
Mm, yon, yon na maganda.
Ganun na lang yung gagawin.
Ipakita mo.
Patunayan mo na nagbago ka.
Patunayan ko na lang. Hanggang makuha niya yung tiwala ko. Naintindihan? Parang ganun na lang, no?
Oh, Kuya Dol, naintindihan?
Naintindihan?
Oh, naintindihan?
Nagkakaintindihan naman tayo, di ba? Oh.
Oh.
Okay na yan.
Okay, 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 sige. Ito, mas okay na kung ano.
Ito na ang, ano, last na. Last.
Kasi ito si Command Commander Dax, nakita ko sa mukha niya na
Promise. Dalawang kamay.
<laughs>
Promise.
magbabago na talaga.
Promise, dalawang kamay. <laughs> Maniwala naman kayo.
Okay na yan.
O, sige.
Ligaya, eh.
Ligaya, ligaya.
Sige,
Okay na yan.
Huwag mong pahabain pa ang ano.
sige na, Ligaya.
Na.
Wala nang problema sa akin, Kuya Idol.
Manmanan mo na.
Hello.
Manmanan natin siya kung talagang totoong nagbagong buhay siya.
Pagbigyan mo siya. Pagbigyan mo siya, basta ako, hindi ako magtitiwala.
Hayaan yung ibigay yung tiwala ko sa inyo ng buong
Oh.
Ya, sige, ihag mo na si Commander da, ah, Commander.
buo.
Hindi na.
No.
Dax, ihag mo si Dax.
Okay.
Adak, hindi.
Hindi, tsaka na lang kapag may tiwala na siya sa akin. Babalik yung tiwala niya sa akin.
Prove mo muna.
Pero hindi mo muna ngayon.
I-prove mo muna na hindi nagkamali ang team.
O, kaya nga, patutunayan ko muna yan.
Hmm.
Patutunayan ko muna sa'yo. Na talagang totoong nagbabago na ako.
Basta, Los ah.
Magandang area ni ano, ni ni Commander Los.
Usapan natin, Los. Bago ka na. Kasi may nakita ko kay na
Dito lang pala siya naglulungga mga, mga kaidol. Mga ilang araw siya hindi napapakita.
uh,
Dito lang siya naglulungga pala ng itong
Patutunayan ko lang sa inyo na
bago talaga si
maganda, oh.
talagang nagbabago na.
Mga kaidol ah.
Parang bago lang itong ginawa ah.
Galit na kayo magalit sa pero
Oh, pulido yung bahay, oh.
Commander Los, dito ka lang pala naglulungga. Ang ganda ng bahay mo ah.
Oh.
Sa ano, sa'yo to?
Dito ka naglulungga palagi.
Tsaka ko na lang sasabihin sa inyo kung kaninong bahay ito.
oh, nyo?
Kaya pala, ilang-ilang araw na wala, hindi ka
Malalaman
Sabi niya?
nagpapakita sa amin.
ano yung
Tsaka nyo na sasabihin kung kaninong bahay.
Mga kaidol, ang lakas ng pangamoy namin. Kasi natiktikan namin talaga siya dito siya nagano.
Wala akong tiwala kay Idol.
Kaya,
pag, pag maging kasama nyo na ako, malalaman nyo rin
Isipan pa rin ang bawat sinasabi niya.
oh, ipakita mo.
kung saan ako nakatira.
Pakita mo talaga sa amin, um, Commander Los, na nagbabagong buhay ka. At saka ano, yung hindi mo na nakabase kami sa ano mo, pananalita mo, kundi ipakita mo sa gawa. Kasi ito, si Commander Dax, nakaraan pa lang to na ano, laging umakontra sa'yo.
Hmm.
Nararamdaman namin na ito magbabagong buhay na talaga to.
Isipan na tulungan.
O, lalo na si Commander Da.
Pero ilang beses niya.
Kaya nga, eh, nararamdaman ko din naman yon.
Gusto talaga niya magbagong buhay.
Dax, halika Dax.
Tinatry ko talaga na
Dax.
Dito, Brad. Brad.
tulungan siya.
Lapit ka doon, Brad.
Kita ko talaga sa itsura ni Commander.
Sa buhay mo.
Anong plano sa buhay mo?
Oh, you know?
Totoo na to. Totoo na talaga.
Oh, tingnan mo, ang bait ng anak-anakan mo.
Oh.
Kahit binubugbog mo, pero mahal ka pa rin.
Namimiss ko nga to eh. Oh.
Kasi ikaw nag-aaruga niyan.
Yung
Ganun talaga.
ganito ah.
Pinalaki ko ng mga mabuting tao to eh.
Sabi niya talaga sa amin.
Pero pag may mga kalaban ta- kami, talagang tinuturuan ko siyang lumaban.
Mm-mm. So ngayon, Commander Los, hihingin ko sa'yo, kung sasama sa'yo si, o magsama kayo ni Command, ano, ni Brando, ituro mo sa kanya yung magandang asal, hindi yung pagpatay ng tao.
Oh, syempre. Mag oh, kasi magbabago na nga kami.
Ha?
Bagong buhay na kami ni, ni Dax. Magkakasama na tayo.
Hingin natin
Wala nang dahilan para maging masama pa.
na tulungan din natin sila.
Kaya ko naman. Kaya ko naman.
No? Tulungan sila.
Yung pagbabago kasi nasa tao naman yun eh. Nasa tao lang yun.
So, ngayon, si Commander Los nagbabago bigla.
O, sige. So, doon ka na. Doon ka. Tumabi ka doon, sige na. O,
Punta ka na dito na ba?
Ang pangit naman tingnan kung sasama ako sa inyo.
kung huwag kang mag... Hindi.
Ang babait nyo na.
Pati mga baril.
Nagbabagong buhay na kayo.
So ngayon,
Tapos sasama ako sa inyo, ang sama ko pa. Diba hindi tayo magiging isang team niyan. Kailangan natin ngayon magbagong buhay, lahat-lahat na itodo na natin. Kung magbabagong buhay si Dax, magbabagong buhay ako, so lahat-lahat na tayo magsasama-sama.
Sige. Yun na nga. So, ngayon, diyan ka muna sa ano.
Hayaan nyo muna patunayan ko sa inyo yung kaya.
Bantayan mo na, bantayan mo na yung nanay-nanayan mo yan, ha? Baka tatakbo yan bigla. Ha? O. Sige, bantayan mo yan. Kasi dito muna kami.
Ha?
Sige.
Bagong buhay na.
Ay.
Kaya pala wala sa doon sa kampo. Dito na pala.
So, kaya pala ilang araw tayo nagmasid-masid doon, Kuya Idol.
Oo.
Hindi natin makita-kita sila dahil.
Oo. Ba't kausapin natin si Luz ng ano ba?
O, masinsinan.
Sinsinan dito lang tayo. Tayo tayo lang na wala sa camera.
Sige. Sige, sige. Yun ang gawin natin.
Sige. Yan lang.
Mm.
Dax. Ha?
Brad,
Ha?
dito lang aming mga kamay, Brad, na para handang tutulong sa'yo sa abot makakaya namin.
Kuya Dax, welcome sa Team forty-four.
Salamat sa inyong lahat. Ha?
Lalo na si ano. Ano natin, salubungin natin siya sa ano.
Yan. Luz. Yan.
O, tama na yon, yung mga nakaraan, pass na yon. Kalimutan natin yon.
Ano natin yan?
Oo.
Sa tulungan, tulungan ka namin.
Maraming salamat rin.
Nalag, nilak.
Ano na, paghilak. Brad, kay ako pod, hilak mo ko sa una, pero Brad, kinakasing-kasing gid ang iyang pagkuan, Brad, oh. Ang iyang pagkuan ba?
Huwag kang, huwag kang mag-alala, Kuya Dax.
Nalipay mi, nakakatuwa.
Welcome ka sa Team forty-four.
Hmm.
Handa kami tulungan ka.
Sige.
Sana tulungan niyo rin si Commander Los.
Oo, oo, kayong dalawa.
Oh, wag kang mag-alala.
Tulungan ka namin.
Kailangan lang muna niyang i-prove na magbago siya. Kasi, kasi Kuya Dax, ilang beses na namin siyang binigyan ng pagkakataon. Pero ganun at ganun pa rin ginagawa niya. Kaya mahirap sa akin magtiwala ulit sa kanya ngayon. Napahamak ako nakaraan. Ako yung parang sinisi sa team dahil sa kanya, pero ganun pa man. Parang ayoko nang tiwala.
Sana patawarin mo siya, Ligaya. Pero